Diba, ma'am?
Dat sa amin, ano, ano lang yan sa atin, pre. 20 lang dapat.
Oo, oh, huwag na balik. Te, magkano to? 50, di ba? 45 na lang. Pag di na... Ah, ano, ma'am? Magkano, ma'am?
Natin. Uy, lasagna. Ay, hindi ba? Lasagna. Magkano po? Ano yan, pre? Chili garlic, pre.
Oo, pre.
Sarap yan, ah.
Ngayon pala yung awarding sa cheering, pre.
Ha?
Ngayon pala yung awarding.
Ah, ngayon? 50 pesos. Bakit negative 50 pesos?
Ano yung dahon? Para saan yan?
Ayan, pre, oregano. Ang sarap.
Sobrang sarap niyan, ma'am. Sing- Halagang 50 lang, mabubusog ka na, ma'am.
Ay, hindi pa pwede raw magbenta. Pero pwede na magpa-reserve.
Pre, marketing strategy yun, ma'am.
Halagang 50, halagang 15 pesos lang, ma'am, mabubusog ka na, ma'am.
May kasama pa pong tinapay, ma'am.
Oo, saan ka ba, ma'am?
May kasamang tinapay?
With, with garlic cheese.
Ah!
May kasama pong paypay.
Tapos, ma'am, kapag hindi kayo naiinitan, meron po tayong pamaypay para maiwasan ang pagpawisan, ma'am.
Paypay ako si ma'am para magpa-reserve na.
Grabe namang strat yan.
Uy, dalawa daw ah. Uy, pa-reserve na ako sa ma'am Villanueva. Ilagan niyo, pre.
Thank you, ma'am. Salamat, ma'am.
Thank you po, ma'am. ah. Ma'am, hindi na kayo sa amin.
Mamaya na.
Ah, mamaya na.
Mekas, mekas.
Mekos, mekos, ah, mekos, mekos. Mo naman ang grade 12. Oh, pakuha tayo grade 12.
Ma'am, may nakareserve na tayo, ma'am. Villanueva, ma'am. Dalawa.
Naka-reserve na kami, ma'am. Nakabenta. Grabe yung marketing strategy namin.
Grade 12, tingin tayo dito.
Eh, si Francis pala to.
Parang may bakery ka na pangalan din yun.
Jarina. Bili po kayo sa amin, ma'am. Yung ano?
Balognis.
Balog. Basta, ma'am, masarap yun para spaghetti. Pero mas masarap yun.
Pogi.
Mangi, mangi.
Tambol, tambol.
Manood kayo, manood kayo ng vlog ni Elijah kasi pag di kayo nanood, mamamatay kayo ng maaga.
Oo, tama. Balognis. <laughs>
Balog ni Say.
Oo, sa...
3D.
Lupit gago. Balog.
Negative 50 lang.
Negative 50 lang. Hindi na kayo ng balog, ne.
Mukha talaga ano no, chili garlic pre.
Ayaw nga, no.
Sarap niyan.
100 isa.
Nanay sa tinay dito.
Mahal ah.
Kano?
Mahal ah.
Sakto, ubusin lang yun ng judge.
Pwede ba tawad? Pwede ba tawad, pre?
Wala nang tawad. Lahat ng presyo nagmamahal na.
Hindi, tawad. Tawad 50. 50, 50.
Face mask, ma'am.
Shoutout kay Jude Vicina.
Ay, kay Ma'am Je?
Nagbigay niyo na dun. Ah, lagyan niyo ng down, re. Lagyan niyo ng down.
ano, pitas kayo dyan sa likod.
Oo nga.
Pitas kayo sa likod.
Pre, Darden. May down pa kayo?
Pogi talaga ni boss dyan. Uy, advertise mo yun sa'yo.
Dito, bili na kay Bake Mac, mga idol. Siguro mo na lang. Nandito kami ngayon, nagbebenta kami ng shabu. Yung ano naman yung Bake Mac namin, may, may lamang shabu sa ilalim.
May palaman.
Oo. So, di nila alam lahat ng nangyayari. So, kita-kita natin doon, doon si Ezra. Nag, nag-ender siya ng mga shabu bake, tinatawag doon eh.
<laughs> Shabu break up.
Shabu bake. Kasama niya si, si ate, ate.
Ate!
Dito po. Tsaka papunta na po dito si ano, ay na po, disqualify na po kami. So, ayan, dito po si, dito na po si Kuya ano.
ano ba yan, pre? Dap Ba't nilagyan niya ng dahon ng saging, pre?
Bili na po kayo, may palamang shabu yan.
Parang awa nyo na.
Ah.
O, da-
Sino, sino? Pre,
pre, bili ka na sa amin, pre. Ano yan? Ano yan, presto?
Pesto.
Ah, pesto. Wala kayong pre-taste?
Wala eh, wala ka boss.
Wala, boss. Ah, ano yan, pre?
Eh, na mga listahan ng mga nag-reserve.
Ah. Dapat may nag-iikot sa inyo.
Oh, eh wala eh, tinatamad na raw sila.
Tinatamad na.
Sensya na boss.
Wala yan. Yeah. Pogi. Ayan na nga, mauubos na nga sa atin. Uy, dapat nag-advertise ka dun, pre, ah.
Sige, sige, sige. Ito na, pabalik na ako sa trabaho. Bili na kayo, mga suki, mga suki.
Ano yan? May libreng itlog.
Wala.
<laughs> Itlog mo. Libre.
Dalawnis! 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 Pabos na! Humingi na paubos na.
Balones!
Ano, bayaran natin?
Magkano kinita mo ngayon?
Mhm, 500 lang.
At least may pang tuition ka na, pre.
Oo, saan tayo bibili pre?
Oh, ubos na oh. Pakyaw na nga, oh. Halos pa ubos na rin yung iba.
Boss na pre. Mhm. Aha. Lugi pre, lugi. Di bumili sa amin.
Yeah.
Sabi nga nila, walang taong masama basta ikaw ang aking kasama eh.
Oo, ano? Ano?
O boss, ang pasta mga boss.
Naubos na kayo, pre?
O boss.
Pakyaw.
Pakyaw, pakyaw, pakyaw.
Nice, nice.
Pati sa mga senior, ubusan.
Senior.
Senior grade 10, ubusan ng mga pasta, pre.
Magkano benta nyo, boss?
45 lang, boss.
45. Hindi, yung lahat na kinita nyo.
Lahat ng kinita, di ko alam.
Nagkaubusan na ho. Nag-aaway na sa pera.
mm. May tubo dapat yan.
Hindi pre, sa iba na punta yung tubo eh. Nawala yung 500 nyo.
Sa amin? Kinuha mo?
Joke lang.
So guys, sa TQ kami guys, nag-iiyakan na sila.
May nawawalan po ng 500 dito. Kin kinuha po niya.
500? Ito.
<laughs>
500? Nakapulot kami.
Kapulot. Libre ka naman, Boss Stephen.
Kaya pa ito bigay. Na, may sinawala ng 500 sa inyo, ano sa akin lang.
Yay, mom, first!
Bili tayo local cup. Ah, bahala tol. Kanina. Kay Jude ka sa kuya mo.
Kuya, ikaw. Pirmahan mo na lang.
Tayo local cup. Sa kuya mo. Mamaya na, bili tayo local cup.
Pirmahan mo. Pirmahan mo. Para kung nawala, ito dalawa.
Yun ano, kontrata.
Ito dalawa.
Joseph nakalagay tatlo. 150 lahat.
Solid, kambading.
Aha.
ah, di mo pa rin naubos yan?
Sarap eh.
Sarap ba?
Oo.
Kasing, kasing sarap ko, pre.
Ginanamnam ko yung sarap.
Kasing sarap ko.
Get well soon, Jude Messina. Get well soon, pagaling ka tol. Idol, miss ka na namin.
oh, sa, sa, sa kanya lang pet mo, pre. Eh, pre, ubusin mo na yan. Kanina ka pa umunguya.
Ano tayo, local cup? Libre kita. Oo nga.
Ha? Ha?
Pinang ina, tara.
Ay, kaya, ay ka nga kuya. Ano vlog mo kuya? Sa akin ano lang to eh, content lang to eh.
Tayo sa vlog nila.
EJ Alcantara.
Mga ano,
Ay, ay, ay.
Ayan sa inyo.
oh, ay,
Ay kami, ay kami.
Oh.
Sa...
ay kaya boy, shoutout nyo na mga pamilya nyo.
Shoutout sa mama ko.
Shoutout kay Judy na pumasok tol.
Oh, shoutout ka, shoutout.
Shoutout kay Jude Bobo, di pumasok.
Shoutout, shoutout.
Sarado, sarado na eh.
Sarado na? Bubukas pa lang.
Wala eh.
Ha? Kaya pala eh.
Tuto. Oo nga.
Lahat halo-halo yan, boss.
Mas masarap tinda mo, boss.
Oo.
Mhm.
Hmm, siyempre may ano yan. Kaya nga di ako lumaban dyan, mamanalo.
Aha.
Okay, bawal ka na daw, professional na.
Yung mga professional sa gilid lang.
Ako kuya, hindi ka naman pwede.
Sa gilid ka na lang, bawal na.
Nanonood lang sa mga ano, sa mga amateurs.
Yung mga beginner lang yan eh.
Sabi po, professional na. Ban ka na dyan.
Overpowered. Hindi ka ginising, kuya.
Kalimutan ko, nagtitinda pala ako kape. Sabi ka na mas laki na kayong kita kuya eh, no? Kung ginising ka.
Dami mo kita dapat na kanina. Dami na na kanina, kuya.
Mama ulo.
Kaya kuya, di ka ginising kay Ezra.